Ano ba yun? Ano?
Nakikita, nakita ko kasi sa C C T V.
Sino?
Si Troy nilalaro si Stacy.
What?
Oh, di ba?
Paglaki mo, gagawa ng masama ha.
Huh?
Kaya mo yung mga...
Troy!
Ay.
Oh.
Da, ay, wala sa... Um, umihi kasi...
Ha? Naglalaro kayo ni Stacy? Stacy! Bakit ka naman mag-isa dito?
Easy! <laughs>
Asan ang iyong mami? Asan ang mami niya?
Ate Johnny po, umihi po.
Anong Ate Johnny? Mami Johnny! Di ba?
Oh, Mami Johnny, tawag mo.
Dad! Dad! Ano?
Ano yung narinig ko? Ano yung ginagawa niyo? Ang saya-saya niyo dito, parang happy family kayo dito.
Ano ba yun? Ano?
Nakikita, nakita ko kasi sa C C T V.
Sino?
Si Troy nilalaro si Stacy.
What? Anong ginagawa? Ano? Sige, tingin ako, tingin ako.
Tingnan mo. Tingnan mo, yun o.
Uy. Ay, ang
Oh. Oh. Oh, di ba?
Ang cute nila eh, no?
Oh. Oh.
Saya ka, T C?
Oh.
Ha?
Kinakausap niyo. Oh.
Isa pa, isa pa.
Isa pa. Oh. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Ang cute.
Oh.
Ang cute ah.
Saya ka, T C ah.
Oh, tingnan mo. Oh. Oh.
Paglaki mo, gagawa ng masama ha.
Ay.
Wow.
Oh.
Gagawa lang yung ngiti oh.
Mabait, mabait.
Bait.
Ha?
Ngumingiti nga si Stacy.
Good job. Huwag ka gagawa masama ha. Magmabuti ka lang ha.
Oh.
Kaya mo yung mga...
Troy!
Ay.
Oh.
Ang gawa mo?
Da, ay, wala sa... Um, umihi kasi...
Ha? Naglalaro kayo ni Stacy?
Hindi. Um, umihi kasi siya.
Sino?
Sino? Yung pagsalita.
Sino? Halika dito, nak! Wait lang, kunin ko lang siya. Halika, Stacy! Bakit ka naman mag-isa dito?
Easy! <laughs>
Asan ang iyong mami? Asan ang mami niya?
Ate Johnny po, umihi po.
Anong Ate Johnny?
Naano kasi sob, nahiya po ako eh. Baka sabihin ng mga tao, pabida ako eh.
Paano ka naging... Mami Johnny! Di ba?
Oh, Mami Johnny, tawag mo.
Dad! Dad! Ano?
Ano yung narinig ko? Ano yung ginagawa niyo?
Anong ginagawa?
Ang saya-saya niyo dito, parang happy family kayo dito.
Happy family.
Baliw, binabantayan ni Troy si Stacy. Ano happy family?
Ampun din naman yung story oh.
Uy!
Ano?
Ampun din naman yun oh.
Ano bang, ano bang sinasabi mong ampon, Kurt? Wala namang may ampon. Hindi ko naman kayo tinuturing na ampon, ha. Tinuturing ko kayong mga tunay kong anak, ha.
Oo nga.
Oh.
Ang saya-saya niyo dito eh.
O ano naman kung masaya? Eh di makisaya tayo, makisaya ka.
Oo nga, bonding-bonding, oh.
Oh. Nilalaro niya si Stacy, tinuturuan niya eh. O ikaw, gusto mo, oh.
Ayoko.
Oh.
Oh, ayaw mo.
Ayaw mo naman.
Putik to.
O pag inaaya ka, ayaw mo. Pag hindi ka inaaya, nagagalit ka, parang ikaw yung kawawa. Ang gara mo naman, Kurt.
Ano eh, saya-saya niyo, happy family kayo dito.
Pamilya naman tayo eh. Maging masaya ka na lang. Ito naman, oh.
Hmm.
Bakit?
Ang problema mo? Ha?
Ba't parang paiyak ka? Ano ba? Uy!
Unfair naman eh, unfair kayo.
Bakit unfair?
Ano yung sob?
Paano ko naging unfair?
Hmm.
Babantay lang ako.
Susubukan kay Mami Johnny ko.
Ano?
Susubukan kay Mami Johnny ko.
Lo.
Baliw ang putik. Ano ba meron dun, Troy?
Hindi ko alam, sob. Nagbabantay lang po ako eh.
Hindi ba kayo nag-uusap nun?
Lagi nga wala yun.
Nag-ano yata yan, Sob?
Ano ba yun? Lagi na lang. Pag may, pag may ano, lagi siya nakabuntot.
Parang nai...
Pag nan, biglang dar... Pag wala naman si Troy, di naman dumarating. Pag nandiyan si Troy, biglang darating.
No, nagpapapansin yan, Sob. Tingin ko nagpapapansin.
Papansin na. Guys, normal lang ba yun?
Ayan.
Hindi, tanong ko, yung may mga inampon dyan or what, okay lang ba yun? Ano, like, naguguluhan kasi ako eh. An mag, mag-advise, kailangan ko ng payo ninyo. Akit na namin, Troy. Lagi na lang.
Di, tingin ko ano yan, Sob. Tingin ko kasi gusto niya rin itong laruin kaso hindi niya nalalaro si Stacy. Kasi hindi siya naliligo eh.
Hindi! Uy, hindi.
Oh.
Alam mo ba kanina sabi ko na, Kurt, baka pwede mo naman samahan si Mami Johnny nyo na mag-alaga.
Oh. Oh!
Kasi nagchat-chat sa akin, eh ako mar- marami pa akong ginagawang trabaho. Ano sabi ni Kurt? Gagawa ko assignment.
Eh, tinatanong ko siya, sabi niya bawal daw siya mag-alaga eh.
Hindi, walang ganun. O, tapos ngayon magdadrama.
Butik na yung Kurt yan. Ah, drama-drama to si Kurt eh.
Nakakasar.